Guys, papalitan muna namin ng bala.
Yung bala, dalhin ko.
Kami, may naman, may airgun kayo dito.
At medyo maikli yung bala.
Para pag ang
Ayun po ang babarilin kasi napakalayo. Pero madami.
kaya sabi sa inyo, yung airgun, yung baril nyo na yan eh.
Ayun oh, kitang-kita dito pala oh. Ayan oh.
Yung baril nyo na yan.
Palapit na oh.
Eh baka pag pinutok nyo na, sabihin mo na 10 metro, hindi nyo na itama.
Hindi mo naman pinalitan.
Ayun na, palapit na oh.
Hindi nyo na itatama.
Kadami. O yun oh, hilera na yan oh.
Pero itong airgun, kahit 10 metro, tanggalin mo yung tali.
Asan na yun? Ayun oh, ayun, ayun oh. <laughs> Ayun na po guys.
Alam mo ba dalawang ka?
Ang mamamaril po yan si Del Rosario.
May dalawang manok.
Ay, nakasum pala.
Ayun, yung itim na yun. Ayun, ayun, gumagalaw na yun, itim, ayun.
Malapit sa kangkong ayo. Malapit sa kangkong.
Ayun,
Ayan guys, ang babarilin niya. Di
sasagad.
Dalawa na.
maaninag.
Ayun, yung itim na yun, yung itim na yun, sa dulo ng kangkong.
Tatamaan ba yan?
Oo.
Ikaw na nga, ikaw na nga.
Isda ba yun?
O, isda yung pag binaril mo sa ilalim ng isda na yun.
0-0 ba to?
Masipat, oo, kahit na ano.
Malalim pa eh.
Sige, aabutin niya. Eh, kakasagad ka na ng kas eh. Ano, babaw ng bala ko. Alat ako magkakasag. So, tatagalin.
Tato, baka malaglag yung bala. Dito.
Ay, nasa kangkong ayo.
Ayun sa may kangkong. Sa ilalim ng itim ang putok.
So ayan guys.
Tama.
Ayun o, sa dulo, oh, matamaan mo yung itim na yun.
Yung
Ulo na yun.
ulo yun.
Sige. Siguraduhin mo. Ayun, putang galing.
Yun, puta ina sa pool.
Tumama ba?
Tama boy, tama.
Eh, ba't hindi tatami? Galing mo na yan.
Oh, tinatangay na yung tali. Oh. Puta, tinatangay ng kuhol.
Oo.
Kuhol pala tinamaan.
Uy, nabidyoan ba ako?
Oo, syempre, ayan no, na-videoan eh.
Puta, ano isda naman nag-aagawan sa akin eh.
Itang ina naman oh.
No! Diyos, sabi ko sa'yo, sa bunganga tama.
Ang galing oh. <laughs> Magaling pala tong taong to eh. Oh.
Batang Hagonoy yun, eh.
Batang Hagonoy eh. Asa na po? Baka mahulog naman yung cellphone ko.
Ah, pag tinira ka sa buntot niya, papalupot lahat tayo sa buntot pero walang tama yung isda.
Asa na ba? Hindi ko maano eh.
Alin ba? Isda. Ay,
Ayun, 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 oh, ayun oh. Aba, kagaling naman ang mamamaril. Ayan po ang namaril po.
kahapon huli ko, dalawang bangos.
Buah. Ayan guys.
Kahapon, Lucas, bangos.
Ah.
Nakadalawa na po, dalawa na.
Kadalawa ako sa ilog.
Dito? Ay, may bangus din.
Napakadami.
Ayan na po.
Kawang-kawa ng bangus ngayon.
Gapalo. Galing mo naman pala boy, mamaril boy.
Sabi siya, tumayo ka ron.
Puta, hindi na.
Wala na, uwi na ako.
Ayan.